House Bill number one three one eight or automatic headlight on ka-network. So technically, ang mandate sa atin ay bawal magpatay ng ilaw sa ating mga motor kapag ka tayo umaandar na. Intro.
Bossing, magtatanong lang po sana ako. Chief! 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 Magtatanong lang sana ako. Tatanong ko lang sana. Magtatanong lang sana.
Hindi ko alam eh.
<laughs> Sige po.
Traffic Enforcer three. Traffic Enforcer three.
Kuya Bobby.
So mga ka-network, yung mandate na yun ay pag-on natin dapat ng mga motor, dapat naka-on na rin yung mga headlight natin. So, Sid, paano naman yung mga motor namin na may switch? So kailangan lang natin i-on yung switch natin. Kung hindi, pag nakita tayo sa kalsada ng mga enforcer, meron yung multa. So ano-ano ang mga multa? Sa unang offense, merong isang libo hanggang dalawang libo na violation fine. Sa pangalawang offense, dalawang libo hanggang three five na violation fine. Sa pangatlong offense, three five hanggang limang libo mga kanetwork. Masakit yun, limang libo at isang buwan na suspension ng ating mga driver's license. So mga kanetwork, muli ang paalala ko, bawal tayo magpatay ng headlight kapag ka umaandar na ang mga motor natin. Safety din natin yun kasi nakalagay dun sa batas sa House Bill one three one eight ay para makikita tayo ng mga kasama natin sa daan kapag tayo ay nasa kalsada na. So mga kanetwork, sana may natutunan tayo sa ating pinag-aralan ngayon. Mga kanetwork, bye sir Dan.
Hi mga ka-network! Shout out Visor Down!
Visor down!